Gawin mo ito sa full moon sa September twenty-nine, twenty twenty-three. Grabe ang hatid na swerte sa iyong pamilya. Mga pamamaraan upang palakasin ang swerte sa Mid-Autumn Festival. Bukod sa pagsalubong sa bagong taon, ang susunod na pinakamahalagang pagdiriwang ay ang Mooncake Festival o ang tinatawag nating Mid-Autumn Festival. Ang Mid-Autumn Festival ay idinadaos sa ikalabinlimang araw ng ikawalong buwan sa lunar calendar. Minarkahan nito ang pagtatapos ng autumn harvest at isang panahon para sa mga pasasalamat sa Moon Goddess o ang Moon of Immortality. Ngayong taon, ang Mid-Autumn Festival ay taglagas. Ito ay sa September twenty-nine, twenty twenty-three. Sa pinakamaliwanag na gabing ito, ang Moon Goddess ay pinaniniwalaang gumagawa ng kanyang taunang paglitaw na nagbibigay ng pagpapala sa isang masaganang ani, kapayapaan, kaligtasan at pagmamahal. Ang kabilugan ng buwan ay sumisimbolo ng kasaganaan, pagkumpleto at pagkakaisa. Narito ang ilang paraan upang mapalakas ang iyong swerte ngayong Mid-Autumn Festival. Round-shaped fruits for offering. Kapag nagdadasal o humihiling sa Moon Goddess, siguraduhin ang iyong altar ay nakaharap sa buwan at ang iyong mga handog ay hugis bilog dahil ang hugis bilog ay nangangahulugang ang lahat ay nagtatapos sa isang magandang tala. Ang mga bilog na prutas ay ihanay sa labing tatlo upang kumatawan sa labing tatlong buwan ng lunar calendar at ang pinakamahalagang handog ay ang mooncake. Magdaos ng mga selebrasyon o kasiyahan. Magandang panahon din ito para sa mga selebrasyon. Ang pagbibigay ng mooncake ay magpapatibay sa samahan at maaari ding mahanap mo ang iyong partner in life. Ang pagbibigay ng mooncake at pagdadaos ng kasiyahan ay sumisimbolo ng kasaganaan. Mahalaga na tayo ay magdaos ng kasiyahan at magbigay ng mooncake sa ating mga kaibigan, business partners, o kung sino mang nais nating pagbigyan dahil ito ay magdudulot ng swerte para sa atin.
Display fresh flowers and fresh plants. Dalhin ang swerte sa iyong tahanan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga halaman at bulaklak sa iyong hardin o sa loob ng inyong tahanan. Mahalaga na makapaglagay kayo ng halaman at bulaklak sa harapan ng inyong tahanan bilang pag-welcome sa Moon Goddess at sa swerteng dala ng Moon Goddess. At ang uh, ibig sabihin nito kaya nagdi-display ng halaman at bulaklak dahil nagkaroon kayo ng masaganang ani. Mga kaswerte, ang Mooncake Festival po ay isa sa pinakamahalagang selebrasyon bukod po sa New Year. Dalawa lang po ang uh, dapat nating masundan dito mga kaswerte, bukod po sa mga maliliit na selebrasyon na maaari ding magdulot ng swerte sa atin. Napakalaking swerte ang maidudulot ng Mooncake Festival para sa atin. Para po sa mga nagnanais ng business expansion, maglagay po kayo ng mga bulaklak at halaman para po sa darating na Mooncake Festival ngayong September twenty-nine. Mahalaga po na kayo ay makasunod kung nais ninyong swertehin. Salo-salo at siguraduhin masisinagan kayo ng buwan dahil ito ay mag-a-activate ng good harvest, stable income, friendship at love. At hindi lang yan, ma-activate nito ang swerteng nasa sa iyo at makaka-attract ito ng maraming oportunidad para sa iyo. Napakahalaga ng araw na ito na dapat po kayo ay masinagan dahil ang lahat ng inyong hiling ay maaaring matupad. Mga ritual sa pagsalubong sa Mooncake Festival o ang pagwi-wish sa Moon Goddess sa araw ng Mooncake Festival. Ritual para sa inyong mga wallet. Ang inyong mga pitaka ay pasinagan mo sa buwan at lagyan mo ng six pesos na barya at sabayan mong humiling sa buwan ng lahat ng iyong nais. Ang paglalagay ng barya sa iyong pitaka ay nangangahulugan ng pagtanggap. Tinatanggap mo na ang blessings na ibinibigay sa iyo ng Moon Goddess.
Ritual para sa iyong asin. Bumili ka ng asin at ilagay mo sa bilog na lalagyan at pasinagan mo sa buwan. Ang asin na ito ay maaari mo nang gamitin para sa pag-a-attract ng swerte at pantaboy ng malas. Maaari ka rin kumuha ng parte ng asin na ito upang gawin mong panimpla sa iyong mga lutuin. Mahalagang maghiwalay ka ng panimpla at maghiwalay ka ng para sa ritual. Dahil hindi mo maaaring gamitin ang asin na ginamit mo na panluto at ito ay gagamitin mo para sa ritual. Hindi po tumatalab ang ganyan. Kailangan po ang asin na ginagamit ay hindi ginagamit sa panluto. Iba po ang panluto. Burning thirteen leaf of laurel. Mga kaswerte, ang pagsusunog po ng labing tatlong dahon ng laurel sa araw po ng Mooncake Festival ay magdadala po ng tagumpay para sa buong taon. Kapag kayo po ay nagsunog ng labing tatlong laurel, ang abo po ng laurel na nasunog ay huwag ninyong itatapon. Ilagay niyo po ang abo na yan, maglagay po kayo ng konting abo sa inyong wallet at maglagay din po kayo ng konting abo sa inyong mga pampaswerteng halaman. At ang abo na yan ay ilagay nyo po sa gilid ng inyong front door. Kung kayo po ay may halaman sa gilid ng inyong front door, maglagay po kayo doon. At huwag na huwag ninyong itatapon ang abo na yan para po ang swerteng nakuha niyan mula sa mooncake, mula sa moon goddess, ay magagamit ninyo at makakatulong sa inyo para makapag-attract ng swerte. Maraming salamat po sa panonood. Isang maswerteng araw po sa inyong lahat.